Hello mga master, jlos Tailored po at welcome po sa aking vlog. Sa video nito mga master, ang, ang aking i-share sa inyo ay aalamin natin ang sinasabi ni Lord God Jesus Christ na siya daw ay nasusulat sa aklat ng awit at sa aklat ng mga propeta. So mayroon po sinabi si, si Lord God Jesus Christ na siya daw po yung uh, na, yung nga, nasa aklat ng awit at sa nasa aklat ng mga propeta. Ngayon babasahin naman natin sa Biblia ang sinabi ni Lord God Jesus Christ at babasahin din natin sa Biblia doon sa aklat ng awit. So doon kasi sa aklat ng mga propeta ng mga master, ayun nga, uh, doon sa Isaiah at saka si Jeremiah ay doon din sa nasusulat. Sa Isaiah kasi mga master, naisulat si Lord God Jesus Christ doon na siya yung Emmanuel doon, na kung saan tawag, tatawagin nga siyang Emmanuel, na siya yung batang ipaglihi ng isang babaeng birhen na si Maria, at siya din yung si, si Cyrus, at siya din yung tinatawag doon na Ibong Mandaragit, at ang uh, nasa silangan mga master. At marami pa doon patungkol kay Lord God Jesus Christ sa Isaiah naman. So ngayon, ang ating tatalakayin ay patungkol sa kanya na nasusulat sa Isaiah. So bago yan, babasahin muna natin ang sinabi ni Lord God Jesus Christ na siya daw yung nasusulat sa Isaiah at sa mga propeta at sa mga awit. So dito natin mababasa sa Biblia, Biblia sa Lucas chapter twenty-four verse forty-four. So ito ito mga master, ito yung ano, ito yung pagkatapos na si Lord God Jesus Christ namatay, nabuhay na siya dito. Tapos nagpakita siya sa kanyang mga alagad. At ito yung sinabi niya dito mga master sa Lucas chapter twenty-four verse forty-four. Pagkatapos, sinabi sa mga alagad, ito ang tinutukoy ko nang sabihin ko sa inyo noong kasama pa ninyo ako. Dapat matupad ang lahat ng nasusulat tungkol sa akin sa kautusan ni Moises at mga aklat ng mga propeta at sa aklat ng mga awit. So ito yung sinasabi niya mga master na siya nga yung nasusulat sa aklat ng mga propeta at sa mga awit. So sa awit kasi mga master, meron kasi sulat doon si Haring David at si Solomon at iba pang mga propeta. Sa mga sa propeta naman gaya ni Isaias at ni Jeremias ay siya din yon. So ngayon, uh, babasahin naman natin sa awit na kung saan, saan kung saan sinabi nga ni Lord God Jesus Christ na bago siya mang, ano ngayon ay gaganapin niya yung nasusulat sa awit at sa, sa Isaias. Ngayon babasahin natin sa awit mga master yung kanyang gaganapin na nangyari, nangyari sa kanya. Papatunayan natin na nangyari ngayon. So ngayon babasahin natin sa awit or psalm ito no sa English, or sa Tagalog naman ay salmo or awit. So babasahin natin ito sa Psalm chapter twenty-two verse one. Ito yung sabi mga master. O Diyos ko, Diyos ko, bakit ako pinabayaan? So ito yung nang, sinabi niya mga master dito. So ito yung sinabi niya noong siya ay ipinako sa cross. Nung pinako siya sa cross, sinabi niya doon na, O Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? So ito yon. So ito yung nasusulat naman dito ngayon sa awit. Ngayon, meron pang iba dito sa Revelation chapter, uh, sorry, sa Psalm at uh, chapter twenty-two verse uh, fifteen naman, one five, no? Chapter twenty-two verse five. Ito naman yung, ay, verse fifteen. Ito naman yung sabi, itong aking lalamunan ay tuyong abo ang kapara. Ang dila ko ay dumidikit sa, bub- sa bubong ng ngalangala. Sa alabok, halos patay na ako ay iniwan na. So, dito mga master, ito yung sinabi niya na, yun nga, uh, itong kanyang lalamunan ay ito yung abo ang kapara. Ito na yung ano siya, ito, ito na yung nauuhaw na siya mga master. Sinabi nga niya doon na nauuhaw siya. Tapos nung pinako nga si Lord Jesus Christ doon sa doon nung napako nga siya, sinabi niya nauuhaw siya. Ang ginawa ng isang bantay yata doon ay nagano siya ng parang may tila, tapos inano yun sa alak, tapos pinasipsip kay Lord Jesus Christ, pero hindi niya sinipsip. Hindi niya tinikman. Ang ginawa niya, sumigaw siya ng nauuhaw ako. Tapos, uh, yun na yun, biglang umulan. Yun yung sinabi dito nga na ang aking lalamunan, ito yung abo ang kapara. Ang dila ko ay dumidikit sa bubong ng ngalangala. Ito na yung nauhaw na siya. At sumigaw nga siya na uh, nauhaw ako, tapos biglang umulan yung time na yon. Ngayon, dagdagan pa natin ang mga patunay, mga master, na mababasa natin sa awit. So meron pa tayong mababasa dito sa Aw- Psalm or Awit chapter twenty-two verse eighteen naman mga master. Ito yung sabi dito. Pinaghati-hati nila ang damit ko sa katawan at hinubad at hinubad na tin, uh, tunikay dinaanan dinaan sa sapalaran. So ito yung mga mga master yung sinabi dito na nung pinako si Lord Jesus Christ, yung kanyang damit kasi mga master, pinaghati-hatian nila yon. Tapos ginawa pa nilang uh, salabunutan yung kanyang damit. Kaya ito yung sinasabi dito na sa awit, sa Psalm chapter twenty-two verse eighteen. Ito yung sinasabi dito na pinaghati-hati nila ang damit ko sa katawan at hinubad na tinukay ay tunikay dinaan sa sapalaran. Yung sapalaran o sa bunutan yung ginawa doon. So ito yung mga mas patunay talaga na siya yung nasa awit. Kasi ito yun eh, na, na nabanggit dito eh, na yung kanyang damit ay pinaghati-hatian yun ng mga uh, nandoon. Tapos isa pa, uh, sa mababasa pa natin sa uh, Psalm chapter twenty-two verse sixteen naman mga master. Tutuloy lang natin.
Ang pangkat ng mga buhong na sa aki pumapaligid, para ako nasa gitna nitong asong mababangis. Mga kamay ko at paay parang gapos na ng lubid. So ito yung mga master na, yun nga, yung kanyang kamay kasi doon, uh, pinako kasi yun, tapos may tali pa yun bago siya pinako. Kaya ito yung sinabi dito na ang kamay ko at paay parang gap, parang gapos na ng lubid. So kayong paa niya kasi at kamay ay pinako, pinakuan kasi yon, tapos uh, may tali pa yon. So sinabi lang dito na parang gapos ng lubid, pero napako na kasi yon mga master. Kaya sinabi lang dito na yung kanyang, kanyang kamay at paa. Ngayon, dagdagan pa natin, mayroon pa tayong mababasa dito sa Revelation, uh, ay so, Revelation, uh, Awit or Psalm, uh, chapter thirty naman. Chapter thirty, verse three. Ano naman basahin natin? Ulitin ko lang, no? Uh, bababasa natin to sa Psalm chapter thirty, verse three. Mula sa libingan, daigdig ng mga patay, hinango mo ako at muling binuhay. So ito yung mga master nung, uh, di ba pinako siya sa cross, tapos namatay na siya sa loob ng tatlong araw. Nung namatay na siya, ito, ito yung sinabi niya dito na mula sa libingan, daigdig ng mga patay, hinango mo ako sa at muling binuhay. So ito na yung binuhay na siya ng ating uh, Diyos Ama, ang ating Panginoong Hesus. So dito, uh, it, dito ito pa rin, nasusulat pa rin na mula sa kanyang pagkamatay ay binuhay nga siya. At dito, yun nga dito nabanggit dito. Mula sa libingan, daigdig ng mga patay, hinango mo ako at muling binuhay. So yun yung kanyang dalangin dito sa awit na kung saan nangyayari nga doon sa nung siya ay nabuhay, na napako siya, namatay, tapos muli siyang binuhay mga master. Ngayon, isa pang idadagdag natin mga master ay ang uh, awit or Psalm chapter thirty verse eight naman. At, at ito naman yung sabi, tinawag ko ikaw at aking hiniling sa iyo, O Yahweh, na ako'y tulungan. Ah, sorry, ano pala ito? Ah, uh, chapter chapter ano pala? Ah, uh, chapter one hundred seven verse uh, twenty-nine. So basahin natin, no? Sa awit chapter one hundred seven verse twenty-nine. Ito mahaba-haba ito. Chapter seven verse twenty-nine. Ito basahin natin.
Ito no. Ah, ang bagyong malakas, pinapayapa niya at kanyang pinatagilid, pati pati mga alon. Ah, sorry, no? Ang bagyong malakas, pinapayapa niya at kanyang pinatigil, pati mga alon. So ito yung ano mga master, yung natakot yung mga uh, apostol nung time na yon kasi yung uh, may bagyo ngayon, may malakas na alon. Tapos pinatigil niya yung bagyo at sabi pa nga doon ng mga tao na kakaibang taong ito kasi napatigil niya ang ano, napatigil niya ang ayun nga yung bagyo doon sa anong uh, ginawa niyang himala yung panahon na yon na malakas ang bagyo. Tapos pinatigil ni Lord God Jesus Christ yung bagyo. Na sinasabi nga ng tao doon na uh, kahanga-hangang taong ito kasi napatigil niya ang bagyo. So yun mga master. Ngayon babasahin naman natin sa iba pa sa awit pa rin sa Psalm chapter one hundred seven verse twenty-three. Ito naman yung sabi mga master. Mayroong naglalayag na lula ng barko na hangad maglakbay. Ang tanging layunin, ang tanging layunin kaya naglalayag upang mangalakal. So ito yung, ayun nga, yung sumakay sila ng barko ng kanyang mga alagad. Kasi o, lumi, lumikas sila eh, may pinuntahan sila eh. So kasama yung kanyang mga alagad doon na sumakay ng bangka. Ngayon, nasaksihan nila ang kapangyarihan ng Panginoong Diyos. Ang kahangahangang ginawa ni Yahweh na hindi matarok. Nang siya mag-utos, nagngalit ang dagat, hangin ay lumakas. Lumaki ang alon, na kung pagmasdan ay pagkataas, pagkatataas. Ang sasakyan nila ay halos ay ipukol mula sa ibaba. Kapag naitaas, ang, ang sasakyan ito ay bumabagsak na bigla. Dahil sa panganib, ang pag-asa nila ay halos nawala. Ang kanilang anyo ay parang mga lasing na pahap, hapay-hapay. Yaong siglang dati, mga katangi, mga katingi ay di pinakinggan. Nang mabagabag sa Panginoong Diyos, sila ay tumawag. Lininig nga sila at sa kanilang at sa kahi, kahirapan sila ay iniligtas. Ang bagyong malakas, pinapayapa niya at kanyang pinatigil pati alon, pati mga alon na naglalakihan ay tumatahimik din. So ito na ngayon mga master, yung ah, yun nga, nung sumakay sila sa bangka, kanyang mga alagad, tapos umayon, lumakas yun ng ulan, tapos malakas ang alon yun. Natakot na doon yung yung mga alagad ni Lord God Jesus Christ kasi uh, malakas na yung alon, halos malunod na sila. Tapos si Lord God Jesus Christ ay natutulog. So, yun yung pangyayari dito mga master na natatakot na sila. Tapos ang ginawa nila, ginising nila si Lord God Jesus Christ. Tapos nung ginising nila si Lord God Jesus Christ, ayun na tumigil na yung bagyo, tumigil na yung malakas na alon, tumigil na yung uh, masamang panahon. Kaya Kaya yung mga alagad ay uh, napahanga sa ginawa ng uh, kamanghamanghang gawa ni Lord God Jesus Christ. Na sinabi nga ni Lord God Jesus Christ, uh, ba't kayo natatakot? Eh, kasama ninyo ako. Na hindi nila alam na yung kasama nila ay isang Diyos na uh, wala silang dapat pangambahan sa anumang mangyayari kasi nandun, nandun nga ang kanilang uh, Panginoong Diyos. Pero yun nga, ito, ito kasi ay binigay, binigay ng Diyos Ama na mangyari para maipakita ng ni Lord God Jesus Christ na, na dapat siya ay uh, pagkatiwalaan sa lahat ng uh, bagay sa kanilang or sa kanilang buhay. So ito yung mga nasusulat dito sa awit mga master ay patungkol din po ito kay Lord God Jesus Christ at yung kanyang mga dalangin, yung mga mangyayari. So ito marami pa naman dito, kamahaba ito kasi itong awit kasi mga master nasa umabot ito ng chapter one hundred fifty. So ngayon kung babasahin natin ay ilan lang yung ating maintindihan nito kasi yung iba kasi ay malalalim. So kung saan, ah, ngayon sinashare ko lang sa inyo kung ano lang yung mas malapit at madali natin maintindihan kasi naisusulat naman kasi dito sa sulat din ng mga apostol, yung sulat din dito sa awit na gaya nga nitong uh, yung bagyo, yung uh, ginawang himala ni Lord God Jesus at saka yung pinako sa sa cross. At marami pa sana, pero yun nga, ito lang yung may ano natin, napatunay lamang na si Lord God Jesus Christ na totoo yung kanyang sinabi na sa yung uh, sulat sa awit at sa mga propeta, mga master. So ito mga master, hanggang dito lang pong ang ating uh, video ngayon. So sa susunod naman ay tatalakayin pa rin natin ang iba pang mga salita ni Lord God Jesus Christ na kung saan ay dito lang natin uh, ma maunawaan sa kaloob ng ating uh, Panginoong Diyos kasi kung hindi naman tayo pagkalooban ay hindi naman natin ito uh, maunawaan. So hanggang, yun lang po, hanggang dito lang po at God bless po sa ating lahat mga master.